Hello po, magandang gabi po sa ating lahat. At ako, ako po'y nagagalak na maging kabahagi po ng gawain ito. Muli po, at uh, nagpapasalamat ako na uh, ako po'y uh, nandito pong muli para ibahagi po ang aking encounter with God. At um, uh, tayo po ay nasa twenty, uh, twenty-eighth season na po ng ating uh, forty days prayer and fasting for the nation. At nasa ika twenty-fifth night na po na, ta- na tayo ngayon. At uh, bago po ako umarangkada, tayo po muna ay manalangin. Panginoon Diyos, ako po'y nagpapasalamat na maging kabahagi po ng gawain na ito ng aming pong uh, iglesia. At uh, Uh, hinihingi ko po na ako'y samahan ng inyong Santong Espiritu sa pagpapahayag na ito. At uh, maging kagalakan mo, Panginoon, na ako po'y uh, magbahagi, makiisa sa gawain na ito. At uh, ang nawa ang aking ibabahagi ay uh, maging kagalakan din po sa mga makikinig at uh, ma-inspire din po sila sa aking pong ibabahagi. Salamat po at uh, ang aking pong uh, pakikiisa na ito ay para po sa inyo pong ikaluluwalhati. Salamat po, O Diyos, in Jesus' name. Amen. Uh, magandang gabi po muli sa ating lahat at ako po ay magbabahagi this time ng aking pong encounter with God. Um, kung kayo po'y nakin, nakarinig na ng akin pong uh, uh, ibinahagi last time, last season, uh, napaha, pahapyaw po iyon at gagamitin ko po ang bahagi na iyon dito po ngayon sa akin pong uh, slot. Um, ang beginning ko po sa Lord ay talagang ang ano po, ang I should say na napapangitan po <laughs> ako kasi in uh, sa isang subject ko po sa school ay ang paano po, I kept on failing. Ano po, at talagang uh, natapos po yon nung maka nung ma- ma-encounter ko po ang ang pastor's wife po na aming pong professor. Uh, siya po si Ma'am Wilma de Chavez. At uh, at the end po, siya po ay naging uh, ninang, ninong-ninang namin sa aking pong late husband.
At uh, yun po ang naging start po. Tapos, uh, in-invite niya kami sa Bible Studies. And uh, naging regular po ako doon, regular attendee. Madali po kasi akong hilahin sa mga ganyan eh. Lalo na sa school. Alam niyo po, ang nung high school, sabi nila, ano, masarap daw ang buhay high school. Sa akin po, balikta, hindi po high school ang, ang masarap sa akin eh. Nung nag-college po ako, yun po ang masaya sa akin kasi na ano, uh, malayo po ako sa sa lugar ko, doon, doon ako sa U-Belt, yan, um, marami akong nakikita, marami akong nadadaanan, yan. So, ang college days po ang masarap po sa akin. At uh, yun po, nung college po ako, doon ko po na-met si Lord. At uh, yan, nung pong nag, uh, nag-invite na po si Ma'am Wilma, uh, nag-a-attend po kami talaga. At ang mga, yan po, madali po mahila sa mga ganyang gawain. Uh, uh, i-flashback ko muna po nung, nung uh, elementary high school po ako. Nung elementary high school, ganyan po, uh, nakakasama po ako sa mga procession. <clears throat> Mga procession po, yung mga uh, nag, hindi ko matandaan kung nagno-novena, hindi po, hindi po nagno-novena. Basta may mga procession po, yan. Uh, napapasama po ako dyan. Uh, ano lang, sama lang, ganon. Uh, nung high school din, uh, ah, nung elementary pa din po, pag na-attend po kami ng mass, uh, children's mass po, children's time, uh, natatawa po ako nitong naaalala, nung naaalala ko na nung pinagagagawa ko kapag may misa. Uh, hindi ko po alam kasi na ganun po, mali po pala yung ginagawa ko. Kasi pag nag-attend na kami, ay hindi ko naman ho alam bakit ko ba ginagaya ang sinasabi po ng pare. Ah, yang, ang sa akin po, akala ko, ah, yun, yun ay ginagaya dapat. Ah, na yun, yun ay nagdadasal na, ganun. Kaya ah, dapat ay nakikidasal din ako. So kung ano yung sinasabi ng pare, parang ah, Dapat makita nila na nagsasalita din ako. Uh, kung ano yung sinasabi niya, sinasabi ko rin na dapat sabay kami, ganon. Hindi po pala ganon. Kasi kung yung anong sinasabi niya, I kept on babbling niya na para hindi ako late, hindi ako na out of place, kailangan nagbubuka-buka din yung bibig ko. Nagbababbling ako, ganyan, para lang kunwari ay may sinasabi din ako. So, akala ko po ganon. So, hindi po pala. Yan. Uh, yan ay isa sa mga maling uh, napag-alaman ko na practice ko noong time na yon. So, kailangan pala nakikinig lang. At uh, so, natapos na yon, yung experience na yon. Nung nag-high school ako, uh, ano bang high school ko? Parang wala, tahimik na ako. Parang hindi na ako masyadong <laughs> nagsisisimba yata nun eh. Uh, uh, pero may nagdadasal ako. Pinapakinggan ni Lord, no? Sabi ko, Lord, bigyan mo ko ng jeep kasi inip na inip na ako dito. Doon, binibigyan ako ng masasakyan na ano, ng Lord. At nito nga, nung nag-college na ako, uh, nahihila-hila pa rin ako sa mga ganyan. May parokya po doon sa school, si Father Esbrook ang, ang nagli-lead doon. At naalala ko, nagba-Bible study na rin kami noon ng Ma'am Wilma. At parang yung time na yon doon sa school ay, ay doon na yung mga last part ng, ng binubulabog ang mga Christian activities ng mga security guards. Ganun, parang sinasaway nila, ayaw nila ng merong ganon. So, doon kami sa medyo tago-tago na uh, part ng school, doon kami nag-hold ng aming Bible study. Uh, so, ganun po ang nangyari noon. Uh, tuloy-tuloy pa rin until one, uh, one summer time na uh, matatapos na po yung summer class ay uh, sabi ng ni Kuya Fred, siya po yung nag-lead uh, sa amin ng Bible study na uh, mag pagbakasyon na ay maghanap daw kami ng church na makaka-attend po kami. Christian church din. Kaya uh, parang nakakalungkot. Sabi ko, saan, saan ako makakahanap ng church doon sa amin? Di ko alam mag, maghanap pa. Paano bang maghahanap ng church? Yan. So, uh, I'm glad na nakakita po ako ng uh, church doon sa may uh, Vitales, sa may Malibay. Diyan po, uh, doon po ako nakapag-continue ng knowledge ko sa Lord and paano po ko siya sasambahin. Yan. At uh, Uh, pasukan na po muli, patuloy po yung ano, yung gawain namin na yon. At talagang uh, na, napupuno po ako ng mga experience ko, ng yung mga gawain ng nila Kuya Fred. Sinasama kami minsan sa kung anong gawain nila, nagkakaroon ng mga uh, overnight prayer, prayers, ganon. At uh, uh, one day po, uh, meron silang sinabi na uh, short course sa Jesus Reigns sa Nakpil. Um, marami silang klase na mga short, uh, short terms lang. At uh, kami, nag-attend kami ng H U B, uh, How to Understand the Bible. Ang pagkakaalala ko po, ito ay uh, nilid ni Pastor Jimmy Javier. Yan, sabi ko nga, magkaapelido kami ah. Sabi ko, at kapangalan din niya na yung tito ko. Ah, uh, uh, ganun po, isang ano lang eh, isang, isa lang ang natatandaan ko sa course na yon. Um, even though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil. Yun po. Kasi dun, dun lang nabuksan ang isip ko na yung bang hindi, uh, may mga passages na uh, sinasabi kung ano ang tayo nung, nung verse na iyon. Uh, na ito palang Valley of Shadow of Death ay parang isang highway na kapag doon ka dumaan na napakaraming pirata na mag, ma, makakasalubong ka. Na yon, marami pong pirata doon sa Valley of Shadow of Death na yon. So, yun po, yun lang po ang pinaka talagang uh, nag-strike sa akin at uh, tumira na po sa isip ko yun. At ganun po pala. Yan. At hindi naman po sa lahat ng uh, verses na mababasa natin ay laging ganon na yung merong siyang uh, uh, yung definite na na uh, translation na yung bang ganon nga, yung, yung highway na yon, yung Valley of Shadow of Death na yon, ito ay highway na nakakatakot po. Yan, hindi po lahat ay uh, ganon ang translation. At uh, uh, one day po, na a-attend na po kami ngayon sa klase na yon. Uh, sabi ko po sa uh, aking Dabarkads, uh, siya po si Albert Beltran. Yan po. He's a tall guy. Eh, ako liit-liit ko. Nagmamadali kami, I don't know why kung uh, tapos, uh, imbis na sa uh, Espanya kami, ay hindi po, parang nagdaan kami doon sa may likod, sa may Sa balik-balik, yan. At uh, ang sasaka, ang hindi ko po maalala kung doon kami ang punta sa may bandang Quiapo, parang doon kami sasakay papunta sa Nakpil. At uh, nagmamadali nga ho kami eh. Sa tangkad niya na yon, yung pagmamadali niya, ang isang hakbang niya parang dalawa ko po. So, ako parang tumatakbo na. Siya po ay na, parang nagmamadali po kami, parang hinahabol ko naman siya para sabay kami, halos tumatakbo na po ako. Yan, nasa, <clears throat> nasa Quiapo na po kami. Sabi ko, uh, it was Tuesday, so hindi po matao. Uh, ako po ay uh, uh, follower po ng Nazarene. Na ano lang po, dahil po siya nasa Quiapo, pwede akong bumaba. I can uh, uh, usal ng panalangin, tapos sasakay na po muli. Ganun po ako doon sa Quiapo. So, uh, malapit na po kami sa Quiapo. Hindi ko maalala kung may bridge nga ho ba doon, yung overpass. Parang sa pagkakaalala ko po, do, parang may dinaanan kaming ganun eh. Uh, yan, ganun po. <clears throat> uh, sabi ko, Bert, daan muna tayo sa ano, sa Nazareno. Sabi kong ganun. Saglit lang. Sabi niya, wag na, malilate na tayo. So, nung pagsabi niyang ganun, sabi ko, mm, okay. Takbo na uli. Uh, ano kami, may hinahabol na oras, para mga alas dos ho yata ng hapon yon. Ganon. Uh, so, nung pagkakasabi niyang, wag na, malilate na tayo. Nung pagkakasabi niyang yon, parang wala po akong pagsisisi na naramdaman na uh, o pagsusorry na sayang na hindi ako naka, naka-drop by doon. Ay, uh, parang nung sinabi niyang uh, wag na, parang doon na, doon na po nagsimula yung ano, parang ano, ano po kasi ako eh, parang ano eh, ang uh, nagtutulay, nag, namamangka sa dalawang ilog. <laughs> Parang okay, nag-a-attend ako pero nag-a-attend ako ng Bible study pero nag ano nag uh, nagdadaan pa rin ako diyan sa mga uh, misa-misa diyan sa tabi-tabi. <laughs> Ganun po. Parang hindi ko siya ma-let go. <clears throat> So, nung pagkasabi ni Albert ng ganon, uh, parang nagsarado na yung pinto ng mga pagpunta ko sa mga ganong activities. Parang, okay, enough of that, sabi ng Lord, enough of that, diretso ka na sa akin. So, simula nun, uh, parang biglang nagsarado na yung isip ko na, okay, let go of that, dito na ako sa Lord. Hindi ko na, hindi ko na dadaanan yan, hindi na ako mag-stop over dyan.
At uh, parang na-close na yung, yung mata ko na hindi na ako pupunta doon. Kakalimutan ko na yon. Sinarado na ng Lord ang isip ko doon. Wala nang ano, wala nang sulyap doon. Yun po ang naramdaman ko nung, nung sinabi yun sa akin ni Albert na uh, wag na, wag na. Nung sinabi niyang yun, parang shut na, shut, shut na ang mga, uh, mga pinto diyan. Kaya uh, nagpapasalamat ako dahil uh, ang Lord ano eh, yung uh, kinalawit ako doon. Sinuko, ano, uh, eh, yung <laughs> kinalawit yung leeg ko doon sa pagkakataon na yon at hinila na ako doon sa kanya pong ano, sa kanya pong paraan, sa kanya pong kawan. Doon niya na ako tinulak. Hindi niya na ako uh, pinabayaan na uh, mag-stay-stay pa doon sa ganong activity. At uh, yun po ang aking activity, sa, ang aking encounter sa Lord. And then after that, talagang uh, uh, parang nabago na po ang, ang aking isip. Uh, yan, nagsimula po na yung little by little na uh, experience ko sa kanya. Uh, one time po, nung uh, lahat naman po tayo nag-share po ng ano po, no, ng, ng ating pananampalataya. Pero yung, yung experience po ba na uh, yung ginagawa mo na, yan, yung ikaw na, it's your turn na ipakilala si Lord sa marami. Yan. Nag, uh, nagdo-door to door po, ah, room to room po kami doon sa school. Pag wala pong, walang professor pa, so pasok kami dyan. At uh, talagang um, malakas po ang loob, pero puro kaba. Ano po, nakakatawa po. Pag, pagsampa sa platform, uh, yan na, uh, andar na, ganun po. Sa una, talagang ano pa, mahirap pa, paano bang uh, ibubuin yung mga sasabihin mo. Pero pag nandun ka na, uh, the Lord handle the uh, time. Yan po, mga, tapos meron pa minsan sa jeep. Talagang sabi ko, Lord, pag, pag, uh, pagliko nito, tramo na eh, tramo na. Malapit na akong bumaba. Eh, meron akong dala po na ano, na uh, leaflet ba yan? Uh, ito po yung trifold na, uh, trifold na sobre-like na ano, babasahin po. Yan, ang nakatitle po doon, dahil sa'yo. Hindi ko po alam kung meron pa po noon, ano po. Yan, dahil sa'yo. Ah, Uh, buwelo po eh, no? Buwelo, buwelo, buwelo. Malapit na, go na. Ah, yan po, ah, nung binunot na, sige na, go na. <laughs> Bigay na, bigay na sa mga nakasakay din sa mga pasahero. At so, yan, nag-distribute. At uh, meron pang nag-abot po sa akin ng ano, ng pera. Limang pisong papel po po yata <laughs> yun. Or dalawang piso, hindi ko na matandaan. Basta papel po siya, sabi ko, hindi po, yan po ay, hindi po ako nagsusulisit. Yan po ay para sa inyo, para basahin. Yan, salamat po. Hindi ko na tinanggap yung pera. Ah, hindi man ako nagsusulisit eh. Pero it was a great experience na ganun po. At uh, yung bang, meron din ako experience ng ganyan. Yan. Meron din akong contribution. At talaga pong uh, nung nung nabigay ko po yung papel, nakaka, nakakatuwa po, no? Nakaka, wow, parang tugudug, tugudug, tugudug. <laughs> Uh, talaga, I'm so glad na uh, I was uh, part of ng ganong uh, activity for the Lord. Nagbibigay ka ng tracts. Ayan. At uh, ano pa nga po ba mga experience ko sa Lord na talagang uh, ako'y binigyan niya ng pagkakataon na ma-encounter siya. Uh, sa nanay ko rin po, ano po, yung hindi ko, ano po ako eh, yung, ano ba, yan, hindi po ako pa, pala sorry. Uh, iniisip ko po minsan yung sasabihin ko, kahit minsan mali, eh hindi ako magsusorry. Ganon. Pero parang <laughs> hanggang ngayon, ganon pa rin po yata. Uh, pero first time ko po nasabi talaga na mag-sorry ako sa nanay ko. Sabi ko, meron akong sinabi, tapos sinaway-saway ako. Papanik siya sa taas. Sabi ko, Ma, sorry. Uy, talaga. Talagang, <laughs> ano po, nakaka...